Tumatawag si Mama. Hello, Ma. Ah, kailangan mo ng ano, ng pera. Pizza di peligro pa naman ngayon, Ma. Wala akong ano eh. Wala akong pera ngayon. Gawin ko ng paraan. Eh, manghiram lang ako sa tropa. Oh, sige na, Ma. Update na lang kita. Oh, sige, bye. Hello po. May pera ka ba dyan? Pre, peramin mo ako, ha? Oh, sige, kita tayo sa Old Souk Salmiya. Tama-tama, makahiram na ako kay Put. Solve na yung problema ko.
Oh, yan na naman kaya problema ni Dodong Tisoy. Pera na naman to, sigurado. Ano, Dong?
Ah, pre.
Ano, ano na problema mo?
Ito nga, nanay ko, kailangan ng pera eh. Baka naman makahiram ako sa'yo.
Bayan, pre. Problema na naman.
Kaya,
Pera. Kaso hindi naman kita mahindian. Siyempre, magulang mo yan eh. Kahit naman sino. Ang problema lang, pre, wala akong cash sa ngayon. Pero meron akong ipon. Meron akong ipon sa Kabayan Savings B D O.
B D O Kabayan Savings? Pwede ba yun? Paano?
Oo, pwede-pwede mong gamitin yan sa B D O. Kasi ang B D O, pwede kang mag-apply through online. Lalong-lalo na yung mga kababayan natin nasa abroad, pwede-pwede silang mag-apply through online. Lalo na dito sa Kuwait. At pwede mo tong gamitin pambayad sa Aman Exchange. Kaya ano pang hinihintay mo?
Talaga?
Tara, pumunta na tayo sa Aman Exchange.
Oh, sige.
Welcome to Aman, sir. Pasok po kayo.
O, di ba? Nang dahil sa B D O Kabayan Savings Account, ang bilis ng transaction.
Kaya nga, makapag-open nga ng account yan.
Tara, magtsaa muna tayo.